Ano ang gagawin mo kung makarinig ka ng iyak sa kalagitnaan ng gabi? Isang mahinang tinig na kumakapit sa hangin. Malamlam. Nakakakilabot. At imposibleng baliwalain. Ituturing mo ba itong huni lang ng hayop? O hahayaan mong ang kuryosidad ang humila sa iyo patungo sa nagbabadyang panganib? Sa isang tahimik na baryo sa kanayunan, hinarap ni Rosenda ang kakaibang karanasan. Isang tunog na dala ng hangin. Nagdudulot ng takot. Humihingi ba ito ng tulong o nagbabalatkayo lamang? Ang kwentong ito ay magdadala sa iyo sa isang mundo kung saan nagtatagpo ang realidad at ang kababalaghan. At nag-iwan ng isang tanong. Ano ang mangyayari kapag ginambala mo ang kapayapaan ng isang bagay na hindi na dapat pang magising? Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Tiyanak sa Tiaong, Quezon. Huwag mong sundan ang iyak sa dilim. Paborito ni Rosenda ang pagbisita sa bahay ng kanyang lola sa Tiaong, Quezon, isang lumang bahay na nakatayo sa pagitan ng mga palayan na madaming ibong humuhuni sa hangin at nasa gilid ng misteryosong kagubatan. Ang mga sanga ng daang tangpunong nara sa harapan ay tila mga galamay na nagbabantay. Ang mga ugat nitong bumabalot sa pundasyon ng bahay na parang ayaw itong pakawalan. Sa ilalim ng lilim nito, may kakaibang lamig ng hangin na di tulad sa ibang probinsya, kundi isang malamig na humahaplos sa balat at nagpapakalma ng isip. Noong buwan ng bakasyon, dumating si Rosenda kasama ang tatlo sa kanyang pinakamalalapit na kaibigan, sina Carla, Caroline, at Oli. Sanay sa walang humpay na ingay at ilaw ng Maynila. Sabik silang takasan ang lahat at malasap ang katahimikan malayo sa kabihasnan. Ipinangako ni Rosenda ang sariwang hangin, ang espesyal na kakanin ng kanyang lola, at mga pag-akyat sa bundok Banahaw na talaga namang dinadayo sa Quezon. Ngunit habang palapit sila sa lumang bahay, hindi maiwasan ni Rosenda na mabahala sa warimoy mga matang nakakubli at lihim na nagmamasid sa kanila. Hindi niya alam kung baka imahinasyon lamang iyon, dala ng kanilang pagod sa biyahe. Hapon nang sila ay makarating at sinalubong sila ng amoy ng sinukmani. Isang matamis na kakanin na gawa sa malagkit na bigas, asukal na pula, at gatas, at ang maingay na tunog ng mga sahig na kahoy na tila bumubulong ng pagdating ng mga bisita. Si Lola Esther, ang mapagmahal at mapagkalinga na lola ni Rosenda, ay niyakap ng mahigpit ang apo, na parang matagal na panahon silang hindi nagkita. Siya ang klase ng lola na palaging malumanay, maalalahanin, at walang kapantay ang pagmamahal. Mula nang dumating sila, sinalubong sila nito ng buong giliw at ngiti na tila hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Nakahanda na rin ang kanilang mga silid. Malinis na kobre kamang bagong laba na may bahagyang samyo ng sampagita. At mga kumot at unan na maayos na nakalatag sa sahig na kahoy, na animoy matagal nang naghihintay sa kanila. Ang buong bahay ay umaalingawngaw sa nakakaaliw na kalampag ng mga kaserola at kawali habang abala si Lola Esther sa pagluluto ng mga paborito nilang putahe mula sa mainit na sinigang na baboy na may sampalok at gabi. Napakasarap at amoy pa lang ay nakakapagpalaway. Malutong na pritong lumpia at malagkit na kakanin na binalot sa dahon ng saging. Bawat detalye mula sa malamig na baso ng kalamansi juice hanggang sa mga unan na nakasalansan malapit sa mga bintana ay patunay ng kanyang pagsisikap na siguraduhing ramdam nila ang pagmamahal, pag-aruga, at ang pakiramdam na para bang lagi na silang malugod na tinatanggap roon. Ngunit sa katahimikan ng gabi, habang ang hangin ay dumarampi sa lumang sahig at kurtina, may kung anong hindi maipaliwanag na presensyang tila nagmamasid mula sa mga anino.
"Huwag kayong lalayo lampas sa burol," babala ng kanyang lola ng gabing iyon habang sila'y kumakain. "May mga nilalang na naglalakad sa mga puno. Mga nilalang na umiiyak na parang mga bata." Natahimik sina Rosenda at ang kanyang mga kaibigan, bagamat may halong kaba, hindi nila ito pinahalata. "Para po bang kapre o aswang, Lola?" biro ni Rosenda. Ngunit hindi nagbago ang ekspresyon ni Lola Esther. Ang kanyang mga mata ay nanatiling matalim at seryoso. "Hindi. Mas malala pa roon." Napagkasunduan ng magkakaibigan na halip na sa kwarto matulog ay maglatag na lamang sa sala upang magkatabi silang lahat. Ngunit nang sumapit ang hating gabi, nagising si Rosenda sa tunog ng isang iyak. Sa una, mahina lang ito. Halos hindi marinig. Parang mahinang pag-iyak ng isang sanggol na dinadala ng malamig na hangin. Ang tunog ay tila nagmumula sa may gilid ng kagubatan, balot ng dilim at hiwaga. Bigla siyang napaupo. Bumilis ang tibok ng kanyang puso, habang ang kakaibang iyak ay tila tumutusok sa kanyang pandinig. Sa paligid niya, mahimbing pa ring natutulog ang kanyang mga kaibigan. Nakahilata sa mga banig sa sala. Wala man lang bakas ng pagkabalisa mula sa nakakikilabot na tawag na tila siya lamang ang nakakarinig. Nang sumapit ang umaga, habang nagsasalo sila sa mesa para sa almusal, nagpasya si Rosenda na itanong ito. "May nakarinig ba sa inyo kagabi? Ang creepy. Parang may umiiyak na sanggol." Tanong niya, maingat ang tono at halatang hindi pa rin mapakali. Halos hindi inalis ni Carla ang kanyang tingin mula sa kanyang plato ng itlog at kanin. "Baka pusang gala lang yon," sagot niya sabay kibit balikat. "O kaya kambing," sabat ni Caroline na may ngising nanunukso. Halatang naaaliw sa pagbibiro ng kapatid.
Ginaya pa niya ang iyak ng kambing, dahilan para matawa si Carla. Ngunit si Lola Esther, na nakaupo sa ulo ng mesa, ay hindi natawa. Maingat niyang ibinaba ang tasa ng kape. Ang kulubot niyang mukha ay hindi maipintas sa bigat ng kanyang iniisip. Hindi lahat ng tumatangis ay humihingi ng tulong. Huwag mong sundan ang iyak sa dilim. Paalala niya, mababa at may misteryo ang tono na para bang nagbababala. Nag-iba ang ihip ng hangin. Ang masayang asaran ay biglang naputol. Naiwan ang isang mabigat at nakakabinging katahimikan. Nagkatinginan sina Carla at Caroline. Ang kanilang dating mga ngiti ay napalitan ng pagtataka at bahagyang takot. Nakatingin si Rosenda sa kanyang lola. Pilit binabasa ang kahulugan sa likod ng mga binitawang salita. Ang kalansing ng mga kutsara sa plato lamang ang tanging ingay sa silid. Isang malamig na kilabot ang gumapang sa kanyang dibdib. Habang ang mga misteryosong salita ni Lola Esther ay tila nakalutang sa hangin. Gaya ng isang madilim na ulap na nagbabadya ng panganib. Ano nga ba ang ibig sabihin ni Lola? Bakit para bang mayroon itong inililihim sa kanila? Nang hapon na yon, dala ng pagkabagot, nagtungo sila sa gubat sa likod ng bahay. Sinundan nila ang makipot na pilapil sa pagitan ng mga palayan. Lumampas sa isang kalawangin na duyan. At pumasok sa makakapal na mga puno. Habang lumalalim ang kanilang paglalakbay, lalo ring sumisikip ang daan. Nagbibiruan at nagtatawanan pa sila hanggang sa unti-unting lumubog ang araw. Hindi nila namalayan na nakalampas na pala sila sa burol. Doon nila muli itong narinig. Isang iyak. Mahina, puno ng dalamhati. Isang iyak ng sanggol. Kumunot ang noo ni Oli. Sandali. Naririnig niyo ba yon? Kinilabutan si Rosenda. Baka wala lang yan. Hindi, galing doon. Sabay turo ni Carla sa kabila ng makakapal na damuhan. Kung saan bumababa ang lupa malapit sa isang lumang krus na kinain na ng anay. Nakahukay ng kalahati at nakatagilid.
Lalong lumakas ang iyak. Kahit na iba ang kanyang kutob. Unti-unting lumapit si Rosenda. Sa likod ng isang nabuwal na puno, may isang bagay na nakalapag sa damuhan at binabalot ng gula-gulanit na tela. Marahan itong pumipiglas. Tila nanghihina. "Diyos ko! Sanggol yan!" Bulong ni Caroline. Namumutla. Dahan-dahang binuhat ni Rosenda ang sanggol. Ngunit nang mahawakan niya ang tela, bigla itong huminto sa pag-iyak. At saka nangyari ang lahat ng napakabilis. Ang bagay sa loob ng tela ay biglang bumangon. Hindi na ito isang sanggol, kundi isang nilalang na may nakakatakot na anyo. Bigla itong nagpumiglas at tumalon sa pagkakabuhat ni Rosenda. Ang mukha nito ay parang bata, ngunit may kulubot na balat. Ang mga matay labis na itim at malalaki. Nakanganga ito. Ipinapakita ang bibig na puno ng matutulis na ngipin. Ang mga braso't binti nito ay maiksi ngunit malaki. At gumapang ito sa nakapangingilabot na bilis. Gaya ng isang bayawak. "Takbo!" Sigaw ni Carla. Halos pumutok ang boses sa takot. Ang tiyanak ay tumili. Ang iyak nito ngayoy isang nakabibinging halong hagulgol ng sanggol at galit ng mabangis na buwaya. Bigla itong lumundag kay Oli at kinagat ang kanyang binti. Kumalat ang dugo sa damuhan habang siya'y bumagsak sa lupa. Kumuha si Rosenda ng malaking sanga at buong lakas na inihampas sa tiyanak. Tumama sa nilalang. Muli itong napaiyak at mabilis na gumapang palayo patungo sa pinakadulo ng kagubatan. Sa pagsapit ng takip silim, bitbit nila si Oli pabalik sa bahay. Ika-ika at nanginginig. Sinalubong sila ni Lola Esther sa may bakuran. At nang makita ang mga sugat ni Oli, namutla ang kanyang mukha. "Ginambala ninyo ang kanyang libingan," ani niya, mababa at puno ng sindak. "Nabulabog ninyo ang tiyanak."
Nang gabing iyon, muli nila itong narinig. Umiikot sa paligid ng bahay. Umiiyak. Kumakaluskos. Nagsindi si Lola Esther ng mga kandila at naglatag ng asin sa mga bintana. Habang pabulong na nagdarasal ng kakaibang orasyon. "Kailangan nating bumalik kung saan niyo siya nakita at ibalik ang anumang nakuha ninyo sa kanya," sabi niya kay Rosenda. "Pero wala naman kaming kinuha," sagot ni Rosenda, halatang takot at nalilito. "Ginambala ninyo siya. Ninakaw ninyo ang kanyang kapayapaan. At iyon ay higit pa sa sapat," tugon ni Lola Esther ng mariin ang kanyang tinig. Bumigat ang hangin sa kanilang paligid, at ang mga salitang iyon ay tila nagdulot ng katahimikan na pumigil sa anumang tanong na nais sanang mabuo sa isipan ni Rosenda. Pagsapit ng bukang liwayway habang ang sumisilip ang mga guhit ng liwanag, naglakad sina Rosenda at Lola Esther pabalik sa masukal na bahagi ng gubat. Tahimik at tila nagmamatyag ang buong paligid. At ang hamog ng umaga ay dahan-dahang bumabalot sa kanilang mga paa habang sila'y naglalakad ng walang imik. Bawat hakbang ay mabigat. Wari ba'y ayaw ng lupa na sila'y lumapit. Pagdating nila sa lugar, bahagyang nag-alinlangan si Rosenda. Ang alaala ng kakaiba at nakapanghihilakbot na iyak mula sa nagdaang gabi ay naghatid ng kilabot sa kanyang katawan. Karaniwan lang tingnan ang lugar. Mga kumpol ng puno at makakapal na damuhan, ngunit may isang hindi maipaliwanag na pakiramdam na may hindi nakikitang presensyang nananatili doon. Kinuha ni Lola Esther ang mga puting bulaklak at iniabot kay Rosenda. "Ilapag mo ito sa kanyang puntod," utos niya. Mahinahon ang tinig ngunit nananatiling matatag. Lumuhod si Rosenda. Maingat na inilagay ang bulaklak sa lupa kung saan nila unang nakita ang nilalang. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga kamay habang pabulong siyang nagdarasal. Ang kanyang mga salita ay nakikipagsabayan sa kaluskos ng mga dahon sa paligid.
Mula sa maliit na sisidlan, ibinuhos ni Lola Esther ang benditong tubig sa lupa. Ang mga patak ay kumikislap sa malamlam na liwanag. Habang lumulubog ang tubig sa lupa, naramdaman ni Rosenda ang isang kakaibang pagbabago sa hangin. Tila ang hindi nakikitang bigat ng paligid ang kumawala. At ang tensyon ay naglaho na parang usok. Para bang ang mismong gubat ay nakahinga ng malalim. At ang dilim na bumabalot sa paligid ay naglaho na. Ang iyak na ilang gabing gumambala sa kanila ay nawala at pinalitan ng isang malalim na katahimikan. "Tapos na," sabi ni Lola Esther. Maaliwalas na ang tinig ngunit may bahid ng pagod ng kanilang malagim na karanasan. Tumalikod siya at nagsimulang maglakad pabalik sa bahay. Iniwan si Rosenda na nanatili sandali, nakatitig sa masukal na lugar. Habang binabalikan nila ang kanilang dinaanan, hindi maiwasang lumingon ni Rosenda sa huling pagkakataon. Wala namang nagbago sa itsura ng gubat. Ngunit pakiramdam niya'y kanina pa sila pinagmamasdan. Anuman ang kanilang nagambala ay tila muli nang nagbalik sa paghimbing. O maaari ring ito lang ang kanilang inaakala. Nang makabalik sila sa Maynila, paminsan-minsan ay napapanaginipan pa rin ni Rosenda ang gubat at ang punong nara. Minsan, sa kalaliman ng gabi, pakiramdam niya'y may naririnig siyang mahinang-mahinang tunog. Isang iyak ng sanggol. Naroon lang sa labas ng kanyang bintana. Ngunit naalala rin niya ang dating sinabi ng kanyang lola. Hindi lahat ng tumatangis ay humihingi ng tulong. Huwag mong sundan ang iyak sa dilim. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.